Magandang umaga guys sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa Carmen Planas, Buraotan. Dito tayo, mag-update tayo sa relo ni Kuya Dodong ngayon, no? Ang pwesto ni Kuya Dodong, harap lang po yan sa B D O Carmen Planas, Zaragoza, no? Tapos dito din may Metro Bank. So dito tayo kay Kuya Dodong ngayon sa mga relo. Para alam ninyo kung magkano po ang presyohan sa mga relo ni Kuya Dodong ngayon mga idol.
Oh.
Kuya Dodong, magandang umaga.
Ay. Shout out sa mga vlogger na ano, GangGang T V.
Official. So ayan.
Ah, shout out din sa asawa ko, saka sa buong pamilya ko, shout out.
Mm. So ito mga idol, oh. Ito. Baka ito naman gusto ninyo. Magkano ganito Kuya Dodong?
Divers pagong yan. Divers pagong.
Dri- Divers pagong. Oh.
Four R ang makina.
Magkano po yan?
four thousand.
four thousand daw yan mga idol. Ah.
Oh. Divers seven S twenty-six. seven S twenty-six machine. Ah, tatlong libo.
Tatlong libo daw yan mga idol, oh.
Oh, seven S machine.
Mm.
Puro left lang yan, ha? Walang right, left lang yan.
Oo.
Yan ang original na makina. Tsaka yung kaha niya.
Oo, maganda. Tatlong libo, no?
Oh, tatlong libo lang.
Yan, Kuya Dodong, may tawad pa yan?
Siyempre, may tawad pa.
Mm.
Sa mga buyer ko dyan, pumunta na kayo rito. Sa Carmen Planas. Ito, one K. Casio, isang libo. Fossil, original yan, ha? Mga original yan. Mga ganyan. one two.
Di battery po yan, Kuya Dodong.
Oh, di battery.
Kokorono din yan. Et
Okay. Oh, original yan.
mm.
Ito, Tag Heuer. Ang machine, original. Pero ang metal niya, parang class ilang, ganyan.
Pero umaandar ni siya, Kuya Dodong.
Oo, lahat.
Lahat yan yung nagkokrono ito.
Oo, nagkukrono yan.
O, lahat daw ito mga idol, nagkokrono, ha? Yan. Tapos dito, Kuya Dodong.
Class ilan to, ha? Sasabihin ko yung original tsaka hindi.
Mm-mm.
Ito, class ilang. Pero nagkukrono ho siya.
Mm-mm.
Michael Kors ang tatak niyan.
Magkano naman yan, Kuya?
one five.
one thousand five hundred lang daw yan mga idol.
Ito, relic. Original din to, relic.
Mm-mm.
Pati bracelet niya, oh.
Relax.
Oh, ayan, oh. Oh, pati sa loob.
one five.
one thousand five hundred.
Ito, Bulgari, class ilang to.
Oo. Pero lahat po.
Lahat gumagana yan. Miyota ang makina niyan eh. Oh.
Mm.
Pero class ilan to ha. Pero solid stainless siya. Hindi siya yung ano talaga, yung iba ang metal.
Mm.
Ito original talaga, stainless yan.
Oo.
Metal niya. Pero class ilan siya. Bulgari eh. Saan ka nakakita Bulgari na napakamura lang? Ang original na Bulgari, maabot ng mahigit one hundred thousand.
Mm. Oo.
Ito, Casio. Original din yan, no? one two lang yan.
one thousand two hundred.
Polo Club.
Magkano naman po yan?
Polo Club. Pangalan naman eh, oh.
Mm.
May pangalan na yun, oh. Hindi mo naman, original din to, ha.
Ah.
Oh.
Original din daw. Magkano po yan?
one two.
one thousand two hundred?
Spread, original din yan, no?
Oo. Tulad ng relo ko rin, straight.
Oh, Spread, oh. Original yan. Hindi yun local, ha. Original.
Oo. Lahat po yan mga idol, nagko-chrono yan.
Ah.
Nag gumagana lahat-lahat, no?
Ayan, one three yan. Ito, Axis. Original din yan, Axis. Pati bracelet niya, original. Ayan, oh.
Oo.
Oh. Yeah?
Di battery po.
Oh, di battery siya.
Mm.
Pero okay sa oras yan.
Oo.
Original. Ito, seven inch machine. Original din yan. Tatlong libo.
Tatlong libo.
Ito, pagong. Divers pagong. four arang makina. four thousand. Bago pa yan, ha? Oh. four arang makina niyan. May nakalagay dyan.
Mm.
Pati bracelet niya, original. Oh. Ayan, oh. May tatak design ko.
Original din ang bracelet. Ah. Maganda kasi pag original talaga, pati bracelet may tatak talaga, no?
Oh. seven oh two to. seven oh two. Makina niya, Citizen.
Mm.
Hindi siya original. Ano lang to siya, class ilang.
Class E lang.
Oo. Ano lang yan, one two lang din yan.
Oo.
Ito, original, Invicta. Ah, Invicta ba to? Metallica.
Nautica?
Nautica. san libo.
Isang libo.
Michael Kors, original din yan. san libo.
Oo. Pakita mo daw yung sa likod, Kuya Dodong.
Oo, ayan.
Ayan, may Michael Kors, no?
Oo, pati bracelet yan, no?
May ano din, may tatak din siya.
May tatak din. Original ang bracelet niya.
Mm. So yan nga mga idol ha, pag ano original pati bracelet may tatak.
Oo, original yan.
So yan Kuya Dodong. Ano yan Kuya Dodong?
one thousand, Michael Kors.
one thousand. So ito pambabae ba yan or ano?
Ah, ito, eight hundred lang. Pero original to.
Bakit? Anong
Oo, mura lang. Original yan.
So ito mga idol, oh, original daw ito siya.
Kano to?
Braille. Ang ano lang daw dito mga idol, ito yung mga maliliit na bilog ay hindi siya nagkukrono. Ayan, pero maganda siya.
Lima na lang.
Oh, ito lang yung ano, ito gumagana yung tama sa oras siya, pero ito lang may diferensya sa yung tatlong bilog, hindi talaga siya nagkukrono.
Eh, hindi naman orig to eh. Class, class ilang to eh. Uy, lima go.
Tapos ito, oh, yung bracelet. Oh, yan oh, yung bracelet. Mm, original. No? Pambabae. Hindi ito pwede pang lalaki, Kuya Dong.
Pwede rin, unisex nga yan eh.
Ah, unisex daw siya, mga idol.
Pwede pambabae, pwede bakla.
<laughs> May tawad pa ito sa eight hundred, Kuya?
Ha?
May tawad pa ba ito sa eight hundred?
Oo, may tawad pa yan.
Oh, may tawad pa ito mga idol. Baka ito ang gusto nyo. Maganda po mga idol. Sinukat ko kanina sa kamay. Maganda siya.
Tapo mo na. Tol.
Original yan siya.
Oo, seven hundred lang.
Ano siya, Kuya Dodong? Hindi siya na, hindi na siya nagpipihit ng mga ganito, no?
Ah, hindi. Stainless to eh. Solid stainless to eh, lahat eh.
Mm-hmm.
Pag Michael Kors talaga original. Wala naman local na Michael, ah, ano, yung Kenneth Cole, wala naman eh.
Oo. Lahat yan gumagana, pati yung ano, chrono, nagko-chrono.
Lahat, oh. Kasi pabaping mo pa yung salamin, malabo eh. Na eh.
So ito mga idol, pag binili nyo ito, ipapabaping lang daw ninyo yung salamin kasi para malinisan, para malinaw.
Oo, marami. Oo.
Mm. Ayan. Ah, seven hundred, seven hundred lang ito mga idol, no?
Oo.
Mm.
Ito, Pulsar.
Pulsar.
Oh, original Pulsar din yan.
Ano yan, di battery lang po din.
Oo, di battery.
Di battery. Magka Magkano naman ito, Kuya Dodong?
Karamihan naman dito, puro di battery na. siyete rin yan.
seven hundred.
Ito, Guess, eight hundred.
Mm-mm. eight hundred.
Oo. Ito, Timex, Indiglo.
Ayan. Timex, original din.
Original din yan, Timex. Oo.
Magkano naman si Timex?
seven hundred.
seven hundred din.
Ito, Michael Kors, original din to.
Mm-mm. Unisex din yan. Pwede babae, baba, ah.
Oo, eh, babae kasi nagsuot nito eh.
Ah.
And, Esprit.
Spread din siya.
Oo, eight hundred.
Mm-mm. eight hundred pesos lang daw yan mga idol.
eight hundred.
Mm.
Esprit. Ah, ito, Rolex. Sumunod lang sa original to eh.
Oo.
Pero class ilang siya. May butas siya oh.
Ah.
Dalawang libo.
Dalawang libo yan.
Swiss ang makina niyan.
Tingin daw, Kuya Dodong.
Swiss ang makina.
Swiss daw ang makina nito.
Sinanguna ng Rolex na yan. Kumbaga sa ano, vintage na yan.
Oo.
Mga ganyan.
Vintage daw ito mga idol. Dalawang libo lang. Mm-mm.
Swiss, makina niyan. Pangrado ang makina niyan.
Oo, kaya pala may anuhan din, no?
Oo, pa, pa, original ang makina.
Mm-mm.
Uh, dito. Kiwi, kiwi.
Kiwi.
Oh, original kiwi yan, ayun. Oh.
O, yan mga idol, oh, original na kiwi.
Oh, ah, sapatos, ganyan.
Mm-mm. Magkano naman po yan?
seven hundred.
seven hundred lang.
Ito, Guess, eight hundred. Original Guess yan, ha.
Mm.
Ito, original to, Michael Kors din to. Kaso, wala na yung mga bato, pinagulong na eh.
Original din yan. Ah, Kuya Dodong, baka tinira na nila yung mga bato na.
Ah, alam mo naman yung mga...
<laughs>
Wala nang bato eh, oh.
Wala na, naubos na yung bato.
Oh, naubos na eh, oh.
Baka ano, naka point six.
Ah, ha?
Malala ko si Mang Boy.
Oh, ganun yan.
Sabi daw sa iyang mga viewers, naka point six na naman si Mang Boy.
Oh. Oh, eh.
Oh.
Mga ano yan, kalaban sa negosyo yan, mga ganyan.
Ah, ah.
Sir.
Cruiser daw.
Oh, original cruiser. Kailangan ipabaping mo rin to. Malabo na yung salamin eh.
Oh. Eto mga idol, baka gusto ninyo ito mga idol.
Oh, ayan. Cruiser, original din yan.
Oh. Buti naman sinasabi ni Kuya Dodong, ipabaping lang daw yung ano kay medyo malabo na, no?
Ah, medyo malabo lang.
Pag nabaping to Kuya Dodong,
Ay, wala na. Malinaw na yan.
malinaw na ito, maganda na tingnan.
Oo. Kahit yung pinaka-case niya, pwede na rin ipabaping yan. one hundred lang yan.
Ah, pabaping.
Diyan sa, oh, sa ranking.
Mm, eto naman din, magkano naman din yan?
Ah, Swiss to. Yan, isang libo na mahigit.
Ah,
Oh. Pero ang benta ko niyan, isang libo na rin.
isang libo. Wala nang tawad.
Wala na eh.
O, wala nang tawad to mga idol, oh. Murang-mura na. Isang libo lang. Sige.
Hindi na natin, hindi makilala yung pangalan eh. eight hundred to.
Mm. eight hundred daw yan mga idol, oh.
Ito, Swiss Army.
Mm.
Automatic oh. Kita yung
Automatic siya. Ipakita mo yung ikuan, kaluluwa niya.
oh, gumagalaw oh.
Oo.
Swiss Army yan. Oh.
Mag di ba yung Swiss Army maganda din yan?
Oo, magandang klase yan, Swiss Army.
Mm.
Matibay yun. Tsaka automatic yun.
Mm.
Tsaka original. Original pinakaano niya.
Original daw yan mga idol, oh. Makapal yung ano. Ay, ma-, medyo may kabigatan siya, ah.
Oo, may pagkabigat.
Basta original, maganda talaga kasi mabigat talaga siya mga idol, oh. Maganda din isuot. Eh.
Ito, Swiss din to. Hindi lang kilala gaano pangalan eh. Pero ang makina niyan, Miyota ay Ronda.
Oo.
Ronda ba?
Pero mayroon ng bawas din ang bato.
Oo, wala na rin yung bato.
Inuunti-unti na. Eh no, pakita natin ha. Eto mga idol, oh. Pero maganda pa siya tingnan. Ang lahat ba wala ng bato? Mayroon pang iba, no?
Mayroon pa yung natitira. Tinirahan pa ako.
May bato pa daw, tinirahan pa si Kuya Dodong kahit paano, no? Ayan, oh.
De, joke lang yun ha, joke lang. Baka maniwala kayo ha.
Oo. Ayan. Dito talaga sa Carmen Planas, kailangan naman talaga na may mga joke-joke para hindi boring ang buhay.
Oo, kailangan. Alin o? eight hundred daw yan.
Oh, seven hundred lang ito mga idol. Dito sa strap niya, mayroon pa siyang mga bato din.
Kasya?
Oo, ayan, oh.
Yan. Maganda rin siya, ha? Hindi basta-basta din, no? Sa mga baba, kababaihan dyan, ha? Eto mga idol, oh.
Ito, ito bench. six hundred.
six hundred.
six hundred.
Ayan.
Mingo, mingo.
Pag malabo na yung mata, Kuya Dodong, hindi na yata makikita.
Ah, ito yung mga medyo bata-bata pa, malinaw ang mata.
Mm.
Mango.
Ah, ganyan ang pagbukas niya.
Sa English, mango. Sa Tagalog, mangga. Di ba?
Oo.
O,
Ang kalabasan, Indian mango.
and dyan. <laughs> Ito, Swatch to. Pambabae, Swatch. Original, ha?
Oo. Ah, ito yung ano niya. Ito yung sa likod niya, mga idol, oh.
Yung machine niya, makikita.
Mm-mm. Ayan. Kitang-kita talaga siya, no?
Oo, oh, natural, oh.
Oh, yan, oh. Magkano naman to, kuya?
five hundred.
five hundred na lang, mga idol. Ito yung strap niya, oh.
Oh, kita mo, iba-iba kulay ng scrap, ng ano niya, design.
Strap.
Pati sa loob, iba ang design, oh.
Oo. Kaya,
Violet naman to.
oo.
Ah, Orient, original Orient yan.
Orient. Original din. Ano siya?
Automatic.
Automatic siya.
five hundred.
Oh, mga idol, sa mahilig ng kulay violet dyan, oh.
Ah,
Tulad ng relo ko.
violet din.
Ayan, oh, violet din, oh. five hundred pesos. Original?
Oo, original yan.
Original na mga idol. Oh. Sinong may gusto nito, ha?
Oo.
Sa mahilig mangoleksyon ng relo, violet.
Violet.
Ang ganda pa sa loob, oh.
Orient, violet. Orient, Orient, violet.
Kuya, oh, oh, Kuya Dodong, sa mga ganito may tawad pa rin.
Ay, eh, oo, pwede.
Mm.
Mga four fifty, ganyan.
Oo. Ayan, kay Kuya Dodong daw.
Alam mo, pag umangat kang mayaman, eh, iba na yan, si Bamboy na yan. <laughs>
So, ito naman din.
Oh, Japan lang to.
Ah, Japan.
Hindi natin makilala. La, malabo yung pangalan.
Ah, malabo na yung ano, kahit nga may salamin ako, oh. Oo, malabo. Pero maganda din siya, Kuya Dodong, oh.
Ah.
Original din ito?
Ah.
Oo, original din daw ito mga idol, oh.
Original yan.
Ang ganda rin, oh.
Wala pa.
Lalo na kung maputi ang inyong, ano, kamay. Ang ganda to mag-suot.
Oh.
Five? Magkano?
six hundred.
six hundred.
Ito, seven hundred. Original din yan, no?
Oh, ito, seven hundred daw mga idol, oh, original.
Mga ano yan? Hmm.
Ayan, oh. Ang ganda din. Pag maliit lang na ano, no? Pang maliit lang, pambata or pwede pang dalaga.
Oo. Bata, oo.
Basta maliit lang yung yung kamay niya.
Basta maliit lang ang ano niya. Ceramic to, ha? Japan lang to. Pero ang pangalan,
Lahat yan nagkokrono.
hindi siya, hindi ito, ano, ito C K siya.
Oo.
Ang gumagalaw dyan, ito lang.
Ah.
Oh, ayan.
Mm.
Ito lang gumagalaw. Hindi siya yung, ito, pag kinukrono mo, gumagana, hindi.
Oo.
Ito lang yung maliit, gumagana dyan. Pero original makina niyan.
Oo.
Magkano po yan?
seven hundred.
seven hundred lang.
Ito, Michael Kors.
Mm.
Original dito. seven hundred.
seven hundred din.
Ito, five hundred.
Tag five hundred lang yung mga pambabae.
Ah, ito lahat to. Simula rito,
So ito ipapakita natin. Ito maganda din mga idol, oh.
Valentino yan.
Ah, Valentino.
Oo.
Mm. Ayan, five hundred din.
May mangga na ako, may Valentino pa.
Oo. <laughs> Tag five hundred lang mga relo.
Ito, hanggang dito, pag ganyan, oh.
Oh, ayan mga idol, oh, mga relo pang babae.
Mga Seiko five, Citizen.
Mm.
Ito, ayan, oh. Mga pambabae. Yung mga mahilig sa pambabaeng relo, pumunta na lang kayo rito.
Oo. Ito naman dito. Bakit nagkaiba to?
Ah, ito. Ito, five hundred. Ito, four hundred na lang. Q Q.
Q Q ang
Yung mga nung araw tong relo na ito eh. Pero di battery lang yan.
ah,
Ito, mga automatic.
ah, automatic naman dito lahat yan dito.
Ah, ito, halo-halo to. May di battery. Pero mga original to ah.
Ito naman, bakit nakakaiba naman ito kuya?
Ano yan? Louis Vuitton yan.
Ah, Louis Vuitton ito.
Oh, ayan oh.
Magka, magkano naman itong Louis Vuitton mo?
Louis Vuitton. five hundred.
five hundred lang mga idol, oh.
Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Eh, ayan, quick. Q Q yan oh.
Q Q.
Oh, ayan.
Mm.
Q Q original yan. Pati bracelet niya oh.
Oo. Magkano?
four hundred lang.
four hundred lang, may relo na kayo.
Pero original lahat to.
Oo.
Oh, saan pa kayo?
O, dyan naman tayo.
Oh, ito, Michael Kors. Original to. Ito, kompleto sa bato ha.
Oo.
Hindi ko na muna pinagulong.
Oo, press na press pa siya.
Press na press pa. Oh.
Oo, kompleto pa po ang bato niya.
Ah, ayan, pati ano. Kaso, ano na siya, luma na.
Mm. Oo.
Pero original siya.
Mas maganda palitan na lang ng strap, no?
Ah. Strap, pwede niyang palitan bago strap.
Oo. Ayan naman. Ito.
eight hundred.
Ah, eight hundred yun. Ayan.
Ito, Axis.
Ax.
Nitron.
Oo. Magkano naman ganito?
six hundred.
six hundred daw ito mga idol. Pang babae.
Oh, unisex din yan. Pwede pang babae, pwede pang lalaki.
Oo. Pwede babae, pwede lalaki.
Oo.
So, dito.
Ito, Seiko five. Tagpa five hundred na lang to.
Mm-mm.
Ito, seven hundred. Fossil original to eh.
Ah, original na Fossil.
Kaso, wala na yung scrap niya. Pinalitan na yung scrap ko. Naging Michael Kors scrap niya.
Mm-mm. Ah.
Dati Fossil. Ngayon, Michael Kors na ang bracelet niya.
Oo. Oo, kaya minsan Oo, kaya minsan kasi tinitingnan ko dito, iba, tap, Seiko, tapos pagdating dito, iba.
At least, ma uh, masusuot lang, di ba? Ah.
So, hindi na, ano, iba ang pangalan ng strap, iba, iba rin dito, no.
Michael Kors. Oo.
So, magkano naman to, kuya?
seven hundred.
seven hundred daw ito, mga idol, no. Ayan.
Ito, Orient.
Mm-mm.
Automatic. Seiko five, automatic.
Tag magkano naman yan, kuya?
Ayan. Tigsi six hundred.
six hundred.
six hundred. Ito, five hundred.
Mm.
Ito, six hundred. Orient din to eh.
Mm-mm.
Ito, Kenneth Cole, seven hundred.
seven hundred to eh. Ito, original din to eh. Hindi kilala pangalan to eh.
Tingin. Ah, oo, original pala ito mga idol, oh.
Parang pero Japan siya.
Oh, hindi nga siya ano, pero nakalagay original, oh. Hindi masyado kilala yung pangalan nito.
Oo. Oo.
Pero original mga idol.
Original siya.
Magkano kuya?
Alin?
Ito magkano?
six hundred.
six hundred lang ito mga idol.
Ito, seven hundred.
seven hundred yan.
Oh, ano to eh? Ah, Buluba.
Ah, Buluba.
Ito, Citizen.
Mm-mm.
six hundred.
six hundred lang. So dito naman tayo.
Ito, ano to, B B G, seven hundred. Ito, Swatch, eight hundred, seven hundred, six hundred. Ito, Fossil to eh. eight hundred.
Magkano naman yun? eight hundred si Fossil.
Ito, Citizen, six hundred, six hundred. Ito, five hundred. Ito, Valentino to eh, malaki.
Mm-mm.
Tagal na ito eh. Hindi pa rin mabibili oh.
Hindi pa rin.
Oo.
Baka nakalakihan sila kuya.
Baka nga, mabigat eh.
Oo.
Solid stainless yan eh.
Oo.
seven hundred na lang. five hundred, five hundred, seven hundred. Lubor. Lubor ba yun? Lo, lot,
Oo. Hindi, Lotus.
Lotus ba?
Oo.
Ay, Lotus siya.
Lotus siya. Mm-mm. Pero maganda siya Kuya Dodong ha.
Original din yan. Oo.
Magkano nito?
seven hundred.
seven hundred na lang mga idol oh. Original din siya, maganda.
Oo.
Mm. Extra pa lang oh.
Scrap pa lang, eh, maganda na eh.
Oo.
Pwede niya palitan ng scrap na nagbabagay rito para maganda tignan, oo.
Maganda tingnan. Mm-mm. Kuya Dodong, sa mga ganyan, lahat ng relo mo may warranty ba yan?
Oy. Oo, may warranty yan. Lahat ng relo ko may warranty. Pwede nilang palitan. Okay lang yun. Wala na silang dadagdagan.
Oo. Ano yon? Kay kasi kay
Gusto, pwede paayos. Pwede nating palitan niya. Pwede ayos.
kay Mamboy kasi lifetime habang nabubuhay ka daw.
Warranty. Oh, eh.
Oh, sa'yo naman, ano naman?
<laughs> Hindi, ano naman yun, eh, ako talaga. Siya yun. Siya yung sinasabihan ko.
Na lifetime din habang nabubuhay si Mamboy.
Habang, ah, lifetime din habang nabubuhay din siya. Ganun lang kami, magka-sparring partner, ganyan.
Oo. Kaya nga. So ano namang masasabi mo sa ating mga viewers, sa mga gustong bumili?
Oh, mga viewers dyan, no? Mga, mga buyer, ganyan, pumunta na kayo dito sa Carmen Planas para malaman nyo kung original o local ang relo ko. Punta lang kayo rito. Dito lang ako sa tapat ng B D O sa uh, Metrobank.
So, anong araw ka, Kuya Dodong? Anong oras?
Ah, Monday lang wala ako. Monday hanggang Saturday na.
An- anong oras?
Ah, six P M, ganyan.
Anong six P M?
Ay, five P M, ganyan.
Oh, six P M daw ha. Gabi siya magtitinda, hindi na umaga. <laughs>
Sorry, sorry, nakalimot, nagkamali lang.
Oo. Oo. So, ayan nga mga idol, no. Ito lang yung update dito sa kay Kuya Dodong sa kanyang mga relo, no.
Ay, sa asawa ko, saka sa buong pamilya ko, shout out. Suportahan natin si Ganggang T V.
At sa atin ding mga viewers, sa mga nagtangkilik, no?
Mga viewers dyan, ha?
Yan lang po ang update dito sa relo ni Kuya Dodong. Sa mga gustong bumili, pumunta lang kayo dito. Uh, Martes hanggang Linggo siya, no? Lunes wala, no? So, ang oras pala ay alas sais, nandito na si Kuya Dodong hanggang tanghali naman yung oras niya na magsasarado, no? So, ayan lang ang update dito. Maraming maraming salamat sa ating mga viewers dyan.